Hello guys, uh, gumising ako ng umaga, mga quarter to eight ng umaga. Uh, naglalakad ako papunta, bili ako ng ano, ulamin ko. Dito ako naglalakad papunta doon, malayo. Kaso lang, maaga pa tsaka medyo malamig. Yung lugar na to, walang masyadong naglalakad kasi kadalasan dito puro na may mga sasakyan. Tinamang mga uh, paligid, puro mga sasakyan. Ayan lang, dito lang tayo, malapit lang. Bibili tayo na dito ng, bibili tayo dito sa tindahan ng chicken, ulamin natin. Hanap, hanap tayo dito. Ito yung malaking, um, malapit sa amin, malaki ng uh, grocery. So, dito tayo sa may manukan. Ay, wala dito. Tingnan na. Ay, dito pala. Dito yung manok. Ayan, chicken. Chicken. Mag-aadobo ako ng manok. Ayan, ito yung uh, chicken wings. Bibilhin ko. Hindi ko alam kung anong pa itong adobo na lang. Hindi ko alam. Ketchup. Bibili ako ketchup para <laughs> adobo. <laughs> Ano ba? May, may nakita kasi ako sa YouTube na ano. Ah, uh, ano? Um, tawag dito? Basta ito yung chicken wings. Hindi ko alam kung anong pagluto nun. Ito na guys, binili na natin. Uh, pupunta na sa kabila. Tatawid muna ako dito. Bibili ako doon ng ano, luya, sibuyas. Kasi dyan ang kabilaan lang yan. Oh. Doon kasi tindahan ng Family Lights Food Supply. Toli dito naman mga puro naman gulay at saka mga prutas. Pasok tayo dito. Siyempre papasok. <laughs> Alam lalabas kasi bibili pa lang. Yan guys. Mayroon pa dito sa atis. Ito yung mga dates. May black. May ganitong kulay. Brown. Bibili din kaya ako saging. Ay, puro hinog na. Ayaw ko puro hinog. Melon, no? Bibili ako sibuyas. Fi, Sadiq? <laughs> Onion. Ito. Fi, ang meaning, ibig sabihin ng fi, meron. Ayan, ito. Bibili tayo ng sibuyas. Konti lang. Ayan lang. Fi, eh? Ginger. Jerji daw. Ginger. Eskalama da Arabic?
زنجبيل.
Jinjabi. Ah, jinjabi. Fi, hada, ah, banana. Aza, mu, samusa. Iskalam, Arabic samusa. Mos. Mos ba samusa? <laughs> Iba pala yun. <laughs> Mos. Eskalada. Kilo.
خمسة ريال.
Kamsa real. five real daw. Kam kulo. Kam kulo ada. ten real daw lahat yun. Uh, labas na tayo. Ito na nabili natin. Para sa uulamin natin na hindi ko alam kung adobo yun. Basta watch out na lang. <laughs> Ayun, tawid na tayo dito kasi may mga dumadaan na sasakyan, kaya tigil muna tayo. Mabilis kasi sila dito mag ano, mapapatakbo at saka minsan hindi sila nagbubusina, gasa o sagasa. Kaya be careful na lang sa pagtatawid, tingin-tingin sa kabila pag tumatawid. Kaya hindi sila gaano dito bubusina.
Ayun na, wala na sasakyan. Kailangan, kailangan natin na tumawid dyan sa may, may mga tao dyan. Pwede ka dyan bumili ng tamis. Yung tamis na sinasabi nila, yung uh, bread na bilog na may mga flavor, cheese, tsaka ano pa ba yung mga, basta plain, mayroon din ng plain lang. Tapos pwede ka rin bumili din ng coffee. Yung tapos yung Arabic, yung sinasabi ng chai. Yan, yung chai, uh, pwede mo pagla- palagyan ng uh, milk. Masarap yun eh. Yung chai na sinasabi nila is ano, um, tea. Tapos ano na siya, may mayroon siyang milk. Pero pwede lang din ng plain. Bibilin mo na walang milk. Yun lang. Ay, pauwi na rin ako. Yan, malapit na din yung uh, villa namin or flat. Ito yung van na ano namin, uh, service van namin sa, sa trabaho. <laughs> Ayan lang. Malapit lang kami dito oh, sa uh, kabila, sa kabila niyan, Bahrain border na yan dyan. Ayan lang, papasok na ako dito. Medyo pangit lang yung daanan, pa medyo madilim. Ayan lang, hagdan. Mga hanggang second floor. Oo, last floor, second floor. Dito na tayo.
Ito na guys, yung niluto kong caramelized chicken pala siya. <laughs> Nakita ko lang kasi sa YouTube, kaya ito ginaya ko lang din.